Morning guys, for today's video is dito naman tayo sa banana farm. Uh, alamin natin kung bakit gina-inject yung uh, puso.
Alamin pa natin yung puso guys.
So dito natin malalaman guys kung ano ba ang reason kung bakit gina-inject yung yung puso ba.
Guys, okay guys. Wala ta guys.
So tignan natin yung itong ginagawa ng ating uh, B I operation.
Guys, mahuya. Ah. Guys,
Pare, anong purpose kung bakit gina-inject yung puso?
para maging makinis yung kuan saging.
Ah, para maging malinis.
Oo. Walang mga apis na makakagat ba? Kung walang B I,
Pero kung walang B I, magbunga pa rin.
magbunga pa rin.
Ah, ah, may,
Pero may defect. Kasi yung mga apis makakain man. Ah, maulaw, ang taan ni oy.
wala masyadong puso pa rin, no?
Eh, hanap hanap natin. Ito, ito.
Ah, ito. Eh.
Ito yung proseso. Kailangan na linisin muna bago tirahin.
Oh.
Yung tira nito nasa mga secret. Baka, kuan ba?
So, di ba may basihan pa yan pare, yung gumba?
Oo.
Yung ilan kwan?
Ito, wala na to. seven.
Oh.
Equivalent to one forty. Malit man.
Oh.
one, two, three, four, five, six, seven.
Oh. Kita natin yan.
Ah, one forty. Maliit man yung puso.
Ah, nagabase pala tayo sa puso.
Okay. Okay guys. Oh.
Ah. So, ah, <laughs>
Nagbabase tayo sa puso guys. Kay mahirap na try natin ng
ah.
kuan guys kung maliit ng puso, magkuan yan guys.
Tapos kailangan yung marking.
Putok yan. Oo.
Yung marking diyan magbase magbase ang anong anong kwan.
Oo, ito yung kailan mo pinasok.
Ah.
Tapos yung yung O, yung chemicals, yung petsa ng kailan mo pinasok at saka yung dosage.
Oh.
Ibig sabihin, pag one forty, pito na pisil mo lang guys.
Ah. Ah, so ganyan. So talagang naiintindihan natin kung bakit talaga gina-inject yung puso. Sige, sige.
Mawala kayo guys.
Sige, sige pare. Okay na yun, at least may konting idea na yung ating mga viewers ngayon. So, yan ang mga first na ginagawa ng fruit care dito.
Ah, first step lang yan.
Uh, first step yan, yung inject. Bago yung mga ibang fruit care, talagang nauuna itong mga injector.
So yan, naghahanap pa ng ibang puso. Ah, meron dyan pare? <clears throat> Meron?
Isa ito.
Ah.
Ito, yung tinatawag natin na full shot.
Full shot.
Ito yung ito yung tinatira na kumbaga yung full shot tinatawag na naka posisyon ng uh, twelve o'clock.
Bakit, bakit full shot pare? twelve o'clock?
Oh, ito, ito, ito.
Ah, sige.
Ito yung tinatira ng one eighty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ito yun, one eighty. Full shot man yan. Huwag kayong matakot.
Ah. Yung full shot, yung medyo mahaba na.
Oh.
Ah.
Bukas na yan, mag, ano na yan. Magbinding na yan bukas.
Pero yung binding pare, pwede pa rin tirahin.
Pwede.
Ay.
Pwede tira yan. Kung may ganyan sakali.
Kala ko yung binding hindi na pwede. Yung sabi nila alas dos.
Oh, pwede pa yan.
<laughs> Ah.
Kung meron.
Oh.
Pero kung wala, ay wala talaga.
Ito, natira na ito.
Oh, tira na yan. Tapos na yan.
Ah.
Ito, masisi lang ito kay ano naman. Hindi man sa ganong full shot. Full shot man itong tawagin. Pero maliit na yung puso ba? Maliit yung tendency niya na kuan. Ay, ganito lang. Oh, para makita sa mga followers mo. Ito.
Oh.
Tingnan natin. Dito ka magtira. Para oh, oh.
Sa baba banda.
Ito yung uh, kung baga
Pero yung bracks hindi talaga tinatamaan dyan.
pwede yan.
Ah, maskin tamaan, pwede yan.
Oh, pwede yan.
Kaya maliit pa man.
three, four, five, six, seven, eight. sixty lang tayo. Eh, medyo ano man siya.
Ah.
Maliit man.
Sige pare, thank you. Kaya okay na yun.
Good.
Ah. At least may konting idea tayo.
Oh, i-follow ka na ko. I-follow ka na ko.
Oh. Sige, so hanggang dito lang yung ating short vlogs guys.
Next time.
So kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, uh, please subscribe and hit the notification bell.
Thank you. Ulam tayo.
So thank you for watching.